Ayun na, ayun, yung mga lata. Ah, sige po, inay. Inay, grabe na pala sa atin si tatay. Buti na umalis na tayo.
Hayaan mo na na.
Tara na, Nay, ibenta na natin. Mahina lang kasi. Eh, onti lang pala nakuha natin.
O, tara, Nay.
Ay, ano. Tara na, Nay. Ibenta na natin.
Oh, ayan na palang lata nyo eh. Ba't tatlo lang?
Wala na po kami nakuha.
Saka po ito, benta po dito. May malaki na rin po kasi yan.
Oh, yun lang. Paghatian nyo na yan.
Salamat po. Tara na, Nay. Tara na, Nay. Paano natin ito mapapagkasya sa buong maghapon? Di ko nga alam na eh. Sige, Nay. Okay na yan. Tara na. Tara na, Nay. Uwi na tayo. Nay, bukas na pala yung pasukan namin.
Thank you, nak.
Go. Nay, may babayadan nga po pala kami sa school para sa project.
Oh, papagkasyahin natin ng 200.
O sige po, Nay. Tara na po. Nay, ito na po ba yung rerentahan po natin?
Oo, nak.
Nay, ang dumi pa po pala. Linisin po muna natin.
Sige, nak. Anak, dahan-dahan ka ha.
Opo, Nay.
Anak, dinala ko na yung gamit mo.
Oh, dear! Asan ang pambayad nyo ngayon sa pang-upa?
Sorry po, Aling Pasing, kasi po pagkakasya ko lang po sa isang linggo ang aming pera.
Ano ba yan? Kakabago nyo pa lang dito eh! Wala pa nga kayong pambayad. My God! Sige, pagbibigyan ko kayo.
Wait lang, may sasabihin pa po.
Aling Pasing!
Ano ba yan?
Pasensya na po. Kasi pag nakapagkita na po ako ulit ng pera, ibigay ko na lang po sa inyo. Magkano po po ang upa?
200 per month.
O sige po, Aling Pasing.
O sige. Maiwan ko na kayo.
Mami, bukas na po yung school namin. Okay, dear.
Kinabukasan.
Anak, gising na dyan, nak. May pasok ka pa. Ay, ma. Dear, eto na yung bag mo.
Thank you po.
Go.
Pag sinabi ni school ka pa, gising na.
Good morning, Nay.
Go.
Nak, bilisan mo kumain!
Opo, Nay!
Mag-iimpake lang ako ng bag mo, ah. Sige na, ayusin ko na to, ah.
Opo, Nay!
Hindi na tayo.
Ang ipit.
Nay, pakibilisan na lang po kasi baka po malate po ako sa first day of school.
Sige na.
Ay, hindi pala si Mistoy.
Wait lang na, kailalagay pa akong design.
Ano, naglilit na si Tita.
Uy, Mixus!
Nak, wait lang na.
Nay, okay na yan. Malilate na ako.
Oo, sandali na lang, nak.
Yung baon ko, Nay.
Ito na, nak. Oh. Oh, nak, 10 muna.
Oh, maraming salamat, Nay.
I'm Tagalog. I'm Filipino. But I'm going to...
Nak, yung baon mo pala, nakalimutan mo.
Doon ka na I'm going to talk English because...
Ay, sige, alam, Inay.
Sige na, ingat ka.
Hi, classmate.
Gandang.
Go.
Why are you late?
Di ko po alam.
Go.
Sit down.
Ma'am, sir, sorry sir, na late.
Ay, sit down. O, ikaw, magpangalan. Magpakilala ka na.
Ama ko po si Carl.
Sit down.
Ako nga po pala si Rosemary.
You?
Pangalan, my name is Carl Gabriel.
You?
My name is Rosemary.
Stand up.
My name is
Jason!
Jason!
Kayo?
Ako po si Anthony.
Okay, basahin mo go.
Si Mimi ay may mais. Si Mimi ay may mais. Si Emma ay may susi.
Oh.
Si Mimi ay sasama sa misa.
Oh. Ikaw.
Si Emma sasama sa misi.
Oh. Mali.
Si
Few minutes later.
Dismiss.
Goodbye, Sir Marcos. Thank you for teaching us.
Goodbye, class.
Goodbye, teacher.
Tapos na.
Abangan.
Ikaw ah, kaganina, tawa ka ng tawa, kala mo hindi kita nakita, sabihin kita eh. Subukan mo.